Hello guys, for today's video, nagluluto po ako ng aking panindang donut. So sa, sa pagtitinda po ay may mga customer talaga na hindi mo maiwasan na may masungit at may mababait. At yung mababait naman ay kapag nagsobra yung sukli ay ibinabalik sa'yo. At yung masungit naman ay kapag nagsobra, hindi na yun babalik. Mas mabuti pa siguro yung kulang ang sukli kasi babalik pa. So mga, may mga customer kasi napansin ko na may mabait, may masungit. Lalong-lalo na sa panahon ngayon ay bawal na po kami mag-cellophane. Tapos may mga customer talaga na masungit. Shout out nga pala sa customer na laging galit pag walang cellophane. Yung parang kami pa yung sinisisisi pag walang cellophane. Minsan hindi talaga natin maiiwasan yung may mga customer na laging galit sa mga tindera. So hindi pa rin natin maiiwasan yan. Kaya tayo mga tindera, tayo na lang mag-adjust para makabenta lang tayo. Kasi para kasing ang sakit din eh. Minsan kasi may mga customer na magsasabi na lang ng masakit. Pero para sa akin, binabalik ko po sa mga customers, joke. Jokean ko lang po sila para hindi din sila magalit. Pero may joke talaga na parang ayaw din nilang matanggap. So pag ako kasi nag-joke, pag nakita ko yung mukha niya is nagalit, tinitigilan ko po at saka humingi po ako ng sorry. Pero may mga customer din pala na ano, mabait. Pag nag-sorry ka, kasi tumatawa lang yun, okay lang yun ate, parang ganyan eh. Pero hindi talaga natin maiwasan na may customer talaga na parang hindi makain ng aso yung ugali. Tagal-tagal ko naman na trabaho sa kumpanyang to, maglimang taon na ako dito, iba't ibang branch na din yung napuntahan ko. So iba't ibang ugali din yung na-encounter ko. So hindi talaga natin maiwasan. Pero para sa akin, lahat talaga kasi ng customer may mga kaartihan. Minsan, nung time na yun, may time talaga na yung customer na yun naghahanap ng mainit na pandesal. Tapos sabi niya, may mainit pa ba? Ano pang oras siya nagpunta dun sa bakery? Sabi niya, gusto ko yung mainit, yung mainit na mainit. Tapos ten A M na siya pumunta. Tapos sinagot ko siya, sabi ko sa kanya, ma'am, bukas punta ka dito ng four A M para pagdating mo dito mainit pa. Eh, ten A M na ngayon eh. Tapos siya pa ang galit, eh nagsasalita lang naman ako. Kasalanan ko ba yun? Tingin nyo guys. So ngayon, pagkatapos ko magluto ng donut, at dito na din naman ako sa banana loaf. Ang banana loaf na ito ay pinakamasarap at hanap-hanap ng mga customer.
Yung habang nagtatrabaho ka ay iniisip mo naman din yung pagdating sa bahay kung ano rin naman ang gagawin mo. Eh busy ka dito sa trabaho, busy ka din sa pagdating mo sa bahay. Iba talaga yung problema sa trabaho, iba rin yung problema sa bahay. At eto na guys, nandito na din ako sa bahay at nagtitimpla na po ako ng gatas ng aking mga kids. So pagdating ko dito guys, busy-busy din ako. Parang twenty-four seven nga kakatrabaho mo, walang pahinga. Hirap ng isang ina. Yung parang hindi mo na ano, obligasyon mo eh. Hindi mo kayang iwan yung obligation mo. Yung mahirap talaga pag solo parent ka, yung tinatayo mo lahat sa bahay, pagtatrabaho, pagpapaaral ng mga anak mo. Wala kang magagawa kundi obligasyon natin is obligasyon talaga. So kailangan natin maghanap buhay ng. At pagkatapos nan guys ay magluluto na din naman ako ng pagkain ng aking mga anak at pagkain ko na rin. So pagkatapos ito, hugas naman din ako ng pinggan pabilisan para makatulog tayo ng mas maaga at wala na tayong mga pimples na makalabas sa ating mga mukha. So kailangan din natin siguro ng pahinga. Abay, nahihirapan na ba talaga ako mag voice over eh na parang lumalabas ang aking pagkabatanggenya. So ano na ba talagang aking gagawin ngayon ay nahihirapan ako. This is my first voice over. Tagal ko naman ang huga, naghuhugas dito. Uy, naku, nakapagod na din talaga mag ganito. At pagkatapos ko naman maghugas ay magluluto na din naman ako ng aming ulam na piniritong isda. At dito lang guys, thanks for watching.